Hello everyone, it's me again, Gigi Tamad, pero may pangarap. O, di ba? So, kini guys is alas 8 diri sa buntag na mata nako kay giapas ko sa akong ate diri guys, nagpaabot siya sa baba kay mamalengke na daw may sa palengke. So, asa di mamalengke? Charles. So, kini guys is magluto din mi uyap guys. Char lang, uyap. Uyap lang yapon. So, kini guys, magluto mi og binignit guys. Mo na akong gipamalit og kamote, gabi og saging. Di ba? So kana guys, namili ra ko dira guys, sabi ko isa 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 ka kilo ana guys, shalog dili nga kuan kay giigay. Ba? So na-realize na ko guys no, ang kamote na ko guys ug tiil same same guys, grabe ka ugat bakos. Ah! Diba? So kini guys, giuli na ko ang saging balikan na guys kay ingon akong ate na adoy saging dito sa Madapo hinatag sa tenant. So shout out sa mga kuya, thank you so much, diba? So nakatipid-tipid mi gamay guys. Yun kini guys, nagpaabot ko ani guys nga mao to among gipa kagod na lubi kay wala may kagurang kinsa magpakagod og lubi diha, Charles. Ah! So kini guys is padulong na mi sa Madapo guys, mamuli na mi guys kay para masugdan na namo amo ang trabaho guys and makaluto na mi og binignit. Tumo din akong ate guys og gwapa kay na siya guys, wala lay liog, Charles. Ah! So kini guys, gisugdan na nako ang kamote panit guys. So di ba gahi kay grabe kagahi guys, murag tiil na ko guys, as in. Way yaga yaga, grabe jud. Pati pa na yung gabi o paspasin na nagpanit dira ma'am. Gabi naggabi na yun na magdira ha. Ah! So kada lang sa guys, ako na guys, o di ba mo na mo likod sa balay guys, mo na pa video video na ko dala guys with iro nga 48 years old. Char lang. So kini guys, mo din na mo likod sa balay guys, di ba parang nasa bukid feels la bukid. Wag muna tayong umuwi. <laughs> O di ba? So kini guys, ako na po ning gipuga ang gataan ni guys kay para masugdan na natong luto later. So di ba? Ipuga na ko ang primerong gatana guys og ang ikaduha. Kay gamit mo kay itong ikaduha guys, mo nung una iluno, di ba? O so di ba mao na ni guys, gilunan na ko ang ikaduhang gata guys. So fast forward guys, naluto din siya guys kay init kaayo panahon guys, di ba? Naluto siya sa kainit sa panahon guys. Char lang. So kini guys, o di ba palapot-lapot yun ako na guys. As in perfect kay na why sar. So diri na ta sa exciting na part guys is mangaon na ta guys. O di ba? Init pa kay panahon, init pang gikaon, tagam ni mo yours. Diba? Hangak naman kay mag voice over guys. Ay basta busog, tagam. Diba? Kanto na tadala guys. Ano na nakadali luto ng binignit guys. O di ba? So kana na sa for today's video ma'am. Babush.